Okay, magandang hapon mga ka-farmers. Kasalukuyan tayo nagbababad ng binhi natin. Ito po ay registered seed galing ng Agusan PhilRice. Ang variety po nito ay RC160. Makikita nyo po na kahit registered seed, marami pa rin lumulutang na mga binhi. Ito mga lumulutang po, tumutubo naman pero mga ano na yan, kulyapis kung tawagin. Hayaan lang po muna natin, di lang muna natin itapon kasi sayang po. Registered seed pa naman to. Bukas, may lulubog pa naman yan. Ito po, hindi pa nabubuksan. May tag pa po. Ito yung tag niya. RC160. From producer PhilRice Agusan. Diretso niya.
No. Eh, hindi maglaro niyan.